Si Adrian yung maghahatid sa'yo?
Ah, hindi na. Pinauna ko na siya.
Huh? Teka, bakit?
Mimi, nung, nung lumindol at nung natrap kami ni Raymond, meron ako napatunayan sa sarili ko. Hindi ko kayang mawala si Raymond sa buhay ko. Mahal na mahal namin ang isa't isa, Mimi.
Pero ate, paano yung annulment? Eh, di ba pinaprocess na yun? Tsaka, tsaka paano yung Divina na yun?
Hindi ko alam. Basta ang alam ko, mahal na mahal ko siya at hindi ko kayang mawala siya sa buhay ko. Hindi ako aalis dito sa hospital hanggat hindi kami nagkakausap.
Sige ate. Ganito na lang, dadalhin ko na muna to, tapos babalikan kita dito. Okay?
Mimi, thank you.
Ano ka ba ate? Ikaw pa ba? Huwag ka na umiyak ha? Sige lang.
Libby, anak. Nakamusta mo na ang mami mo?
Hindi pa. Pero mukha naman siyang okay.
Libby, mami mo pa rin siya.
Pero ayaw ko na sa kanya.
Don't say that. Mahal ka ng mami mo. Mahal ka namin dalawa. And when we got trapped, wala kaming ibang inisip kundi ikaw.
Pero Dad, niloko ka niya.
Pero mas nauna ko siya saktan. And ngayon ko na-realize, ang dami kong pagkakamali sa kanya.
So what are you trying to say? Okay na kayo ulit? Pero paano si Mommy D?
Oh, gusto mo bang pumasyal sa labas? Makakabuti yun sa'yo.
Hindi na, Divina. Okay lang ako.
May problema ka ba? Parang ang lalim ng iniisip mo.
Divina, may gusto sana ako sabihin sa'yo.
Raymond, alam mo ba nung nasa loob ka ng guho? Halos mabaliw na ako kakaalala sa'yo. Lahat ginawa ko para mahanap ka. Kung sino-sino tinawagan ko para makahingi ng tulong. Ako mismo yung naghukay para makapasok kami sa loob. Para lang mahanap ka.
Divina, tumayo ka nga, please.
No, Raymond, mahal na mahal kita. Hindi ko alam kung anong gagawin ko kung may nangyari sa'yo. Raymond, mahalin mo ako. Ako lang. Mahalin mo ko, please.
Divina.
Raymond, please.
Divina.